Ano nga bang mga activities sa isang daycare center school? At dahil first time ko rin, tara't alamin natin!
Naligo po ba lahat? Yung toothbrush? May toothbrush ba kayo?
So dito kinakamusta lang naman sila ni teacher kung ano kinain nila, kung ano yung ginawa nila. Maganda to kasi nakakatulong sa development ng bata to at confidence na magsalita at mag-share sa ibang mga tao. Ako, favorite niya.
Okay, ano nga na? Tingnan niyo si Marta at saka si Marcus. Pareho silang may mata, pareho silang may ilong, pareho silang may bibig, pareho silang may buhok, may hair. Dapat po, sa inyo na lang makikinig sa atin ha, maliwanag. Si teacher lang po ang magsasalita ha. Makinig na sa story ni teacher, makinig na. Ang story natin ay may pamagat na Pulang Laso or The Red Ribbon, okay? Marta, come here. Marta! Dito, Marta, look at this one. Marta.
Dito lang ako.
Sige, gupitin niyo yan, natin yung ganyan-ganyan. So,
No, ayaw.
Ito ang likod. Ayun yung classroom. Dito sa likod yan. Dito nagre-recess. Lumabas na kami. Testing kung anong reaction ni Ate Marta. So, mamaya magre-recess yan dito. Yan yung classroom. Saan na ba siya? May makita pala dito. May screen. Ayun! <laughs> Nakita niya na kami. <laughs> Kala mo nasa ano, airport. <laughs> Takbo na siya. <laughs> Lumabas na kami. Ayan. And before and after recess, pinagsisipilyo sila, pinaghuhugas ng kamay. So, tinuturuan sila ng proper hygiene. Nag-iiyakan na sila, oh. Sumampa na. <laughs> After recess, ay ayan na nga playtime na nagkakagulo na sila, besh. Pag gantong oras na talaga namang nagkakaiyakan na po ang mga bagets. You behave, ah. <laughs> You wait for teacher. You will sing paalam na sa'yo, okay? Okay. Teacher's coming back. Go back. Teacher is coming. Teacher is coming back. Teacher's coming back. Teacher's there.
Let's go na.
Ayan na yung paalam song, tinutugtog to, sinasayaw kapag uwian time na. So ayan, nagkakagulo na nga lang sila. So pakita ko na lang to ulit sa inyo next time. Thank you for watching. See ya!